Gusto ko mag-thank you kay P U B G para sa ano sa opportunity na to.
S B nineteen Ken, malaki ang pasasalamat kay P U B G sa pangarap na natupad. From an ordinary player and ordinary hobby to now being a big endorser and partner. Yeah, simpleng manlalaro lang ng P U B G noon si Ken, pampalipas ng oras at pamparelax. Pero heto, partner na niya ito at endorser na siya dito.
As you guys know, sobrang sobrang love ko maglaro talaga ng P U B G. Ito yung ano yun, ito yung pang paano ko talaga, ang palipas oras, ganun.
Hindi lang basta-bastang endorser dahil may sarili siyang voice pack and superior pass sa P U B G game and also a superior frame sa Facebook. Ika nga ni Ken, ang bait-bait ng P U B G sa kanya kaya malaki ang pasasalamat niya dito.
Gusto ko mag-thank you kay P U B G para sa ano sa opportunity na to. Tapos ayun, pinangarap ko dati sana magka-voice pack din ako, tapos magkaganito. Tapos ngayon nakikita ko yung mukha ko dyan. Superior pass, yung may patagilid-tagilid pa gano'n. <laughs> Ang saya lang. Kaya, ayun, sobrang thankful ako.